Hello, good morning, good morning. Hey guys, maghila na tayo sa ating lambat. Sana ay makarami tayo ng isda. Maaga na, ang oras natin ay alas singko treinta y seis. Hindi mo hinila agad, baka may ma danan ng kawan. Isang pataw ko, lubog siya. Sana isda to. Okay, let's go. Hila tayo. Oh. Paalam guys. Sama ang panahon. Pero hindi naman na nakakatakot kasi malapit na naman to sa amin. Ano pa kita? Ang atang konti lang. Wala. Wala. Konti lang. Hmm? Sama kasi yung pan sa current ng dagat. Konti lang. Dala na masamang panahon. Kaya hindi maganda yung current.
<coughs> Wala, konti lang. Dito lang may iwan. Sa una wala. Basta yung kanin sa dagat na hindi maganda, wala talaga. Walang dilis na magpa-paramdam. Mayroon man, bihira. Dito guys, konti lang. Lang ano lang to. Konti lang rito oh. Ito lang, may turay. <coughs> Kahit paano pala guys, meron pala rito oh. Yung nakaayos yung lambat. Oh. Kung hindi naayos na lambat, ano eh, wala. Dito lang oh. Kala ko wala. Meron pala dito sa naayos.
Yung nakaunat yung pan, yun lang mayroon. Ito na, wala. Kunti. Kala ko wala nga eh. Diba dito sa may uh, yung umayos na lambat eh, mayroon pala. Hindi lang masama yung current ng dagat. Eh, marami-rami siguro to. Kasi yung lambat, naka umayos yung kalagay niya. Dapat hindi mag-ipon. Kung mag-ipon, wala, hindi maturaya ng dilis. Kaya yung tinawag namin na unat, ganon. Pag unat yung pugot, yung lambat, pag may dilis, yan makahuli. Pero kung hindi naman, wala. Gaya, gaya nung doon sa unang hila ko, hindi maayos yung kwan. Saka dito sa dulo, hindi nagka, ano, nagka ipon yung lambat, yung lambat, yung, oh, yung mapataw, nag-ipon. <coughs> O dito, unat to, dito, unat. Tawag unat. O, mayroon siya.
Ay, dito na sa gitna. Ayaw, ayaw ko lang banda sa dulo na. Kay nag nag-ipon yung ukang ko kanina. Kahit paano pala guys, mayroon pala dito oh, sa gitna. Yung pag-area ko kanina, medyo umunat siya konti. Kaya siguro umano agad. Wala nang kabuhay-buhay. Puro patay na. Mayroon man pangilan-ilan lang. So, ibig sabihin nito, ah, maaga tong pag ano niya, pagturay. Paglaglag ko pa lang sa lambat, kasi turay ano yun.
Ay, salamat. Tapos na ako sa paghila ko. <clears throat> Tapos na ang paghila ko. Ito, kukunti lang, mga ilan lang to, mga siguro lahat nito, mga sampung kilo. Ano siguro? Okay, salamat. Maraming maraming salamat sa wala niyong sawang panood sa mga in-upload kong video. Ito, masamang panahon. Ah, nakaano ko sa T V yung kahapon na may low pressure daw. Posibleng magkaroon ng maging bagyo. Tatama dito sa Leyte, sa aming lugar. Pero hanggat hindi naman lumakas, pupunta pa rin kami ng laot. Na ito ngayon, dito kami sa laot. Kaya naman. Kaya naman sa bangka namin at saka hindi naman ganun kalaki ang mga alon. Yung hangin hindi naman ganun kalakas. Medyo masama lang. Maambon lang siya.
Maulap. Okay guys, maraming maraming salamat sa inyo. Mag-ingat po tayo sa ating pupuntahan, sa ating mga ginagawa. Mag magdasal po tayo na gabayan tayo sa Poong Maykapal. Guys, hanggang dito na. Maraming maraming salamat. God bless you. Bye-bye.